So yun na mga boss, twenty twenty-one, first ride ng taong to. Binyagan natin, D R T. D R T grind agad tayo mga boss. So Happy New Year sa lahat. Maganda talaga pag biglaan eh. <laughs> Natutuloy, di ba? So andito na tayo, pumasok na tayo ng Angat. Napakarami nating nakitang mga ano, mga riders kanina mga boss, pati yung mga bikers. Yan. Mukhang madami talagang ano pupunta ngayon ng D R T. So eto may mga waiting din, oh. Yan. <laughs> Ay, nag-selfie, naki-selfie tayo mga <laughs> boss. Ay, mga tropa natin sa unahan, mga bossing natin na mga kasama natin pa D R T. Uh, ride safe sa aming lahat. Nakakatuwa mga boss kasi nalagpasan natin yung taong twenty twenty. Tapos eto, twenty twenty-one, panibagong hamon na naman kasi yun nga, may bago na namang ano daw. May bagong virus na naman daw. Stop over, mukhang kakain muna tayo mga boss. Trip muna tayo mga boss. Uh, shout out, wash out, wash out. Wash out, wash out, oh. <laughs> Tropa, tropang supot. Ayun, oh. Uh, food trip muna tayo mga boss. Masarap lugaw dito. Arroz caldo. Ayan, oh. Masarap. Okay, okay. So anong pwesto ba to? Yan, may nilalagay sila mga boss, eh, oh. Ayan, oh.
Ah, pre. <laughs> Ayun ah. <laughs> Yeah.
Pagtapos natin kumain, uwi na tayo.
Ah, ganun ba yun? <laughs> Pumod trip lang pala dito sa ano, Angat, tas uwi na. <laughs> Ay, anong pangalan nung kainan na to, Nay?
Ano?
Pa?
Lugawan ni Kapitan Roland.
Kapitan Roland. Ayun po. So, yung mga babiyahe ng pa-D R T, try nyo kumain dito. The best yung lugaw dito. Tsaka mami. Diba? Ayan, o. Ay. Lugawan ni Kapitan, lugawan ni Kapitan Roland. The best. Sarap. Ayan po. Ayan si Nay. Shoutout po. <laughs> Okay po.
Oh no!
Sila ano? Sila ano? Lester. Oh. May yung isa nating kasama kanina mga boss na disgrasya, pumutok yung yung unahan na gulong na lang talaga. Walang kasalubong o yung kasunod, mabagal. Kaya thank God pa rin kahit paano eh walang masamang nangyari dun sa kasama namin. Salamat pa rin. Ano lang, konting galos lang naman din. Salamat talaga. Ayun na nga, kaka, kakabanggit ko lang mga boss. Eto, meron na naman isa sa ano, sa tropa namin mga boss. So yun mga boss. Ay, salamat pa rin sa Diyos. Wala pa rin ano. Although nag-overshoot yung isa naming kasama na naman. Grabe ano, naka ano doon, blind corner yung kurbada talaga. Sobra. Kahit yung mga sasakyan, four wheels, dahan-dahan talaga sa kurbada na nandun. Pero thank God pa rin, walang ano, walang serious na nangyari doon sa kasama namin.
Grabe! <laughs> Dami! Grabe mga boss, sobrang dami. <laughs> Mukhang ano ah, mukhang pila ang pagpasok din. Ang dami nagpunta ngayon dito mga boss. So ganun talaga, ganun talaga ka-overwhelm yung ano, yung pinupuntahan tong lugar na to. So ano kaya yun? Mukhang kailangan pang pumila. So, eto na. Kasubuan na mga boss. <laughs> Kasubuan na to. So yun na mga boss, andito na kami. Kaya lang, ang problema, kailangan ng tour guide. Eh, siguro yun yung pinipilahan nila kanina sa taas. Nag-aabang sila ng tour guide. So hindi kami makakapasok hanggat walang tour guide. Yan, ang dami pong waiting dito. Andun yung entrance. So, wala. Hindi daw makakapasok hanggat walang tour guide eh. Daming biyahero mga boss. Yan o, peace! <laughs> So yan yung falls mga boss. Di ba? Ganda. Pero sana, sana makapasok tayo mga boss.
A few moments later.
Yon mga boss. <laughs> Nakakuha tayo ng ano, ng tour guide. So makakapasok tayo. So hindi masasayang ang ano natin. Punta dito. Hmm. Alright. Rock and roll. Ito ang ano, totoong adventure mga boss. <laughs> Another experience na malupit to mga boss. Kita nyo ba yan mga boss? Adventure talaga. Salamat din kasi hindi umulan mga boss. Dahil siguro kung umulan, wala, napakahirap lalo dito. Naku, salubong tayo sa daan mga boss. Teka lang. Wait lang boss. Oh, dahan-dahan lang po. <laughs> Ayun, muntikan sila maano, matumba mga boss. Nakikita nyo ba yung mga view na yan mga boss? Ang maganda bo, mga boss, eh, ka, ano man yung pagod sa biyahe, Yung haba ng biyahe, pag ganito yung makikita mo na pupuntahan yung lugar, eh mawawala talaga yung pagod mo. Yun, para kayong nasa, ano, nasa ibang mundo, di ba? Shoutout pala sa lahat ng mga bossing natin dyan. Shoutout sa lahat ng mga subscriber, mga sumusuporta sa atin. Sana huwag kayong magsawang sumuporta sa YouTube channel natin mga boss. Para sabay-sabay tayong mag, ano, maglakbay. Ano yun ang journey ng mga gantong lugar. So ang entrance dito mga boss, forty yung sa tao. Tapos yung sa motor, twenty. Plus sa tour guide, three hundred. So di na masama, mura pa din mga boss. Sana huwag umulan mamaya mga boss para yung pag-uwi, nakita nyo naman yung trail na dinaanan namin. Pag nabasa yun, wala na, pahirapan na talaga. So kita kits mamaya. Boss. Anong pangalan mo kuya? Ah, shoutout sa'yo Kuya Jason. Eto, tour guide, isa sa tour guide boss, no? Ayan. So yung katulad kanina nung sinabi namin, eh hindi kayo makakapasok pag wala kayong tour guide. <laughs> Ayan. Pero syempre kailangan talaga natin ng guide dahil di natin kabisado yung lugar dito eh. Kaya andyan sila. Ayan. Matagal na kayo dito kuya? Hmm, talagang dinadayo to eh, no? So bukod dito, anong falls to boss? Pari, no? Oh, Talon, Talon Pari Falls yung nandito. Ang ganda, ang ganda ng mga rock formation mga boss. Kaya ano, daming tao, ang daming nagpupunta. Tapos bukod dito, mara-, marami pa daw falls dito sa D R T. So isa lang to sa falls na dinadayo dito sa D R T mga boss. Hmm. No mga boss, support natin yung ano, yung mga local ano destination tulad nito. Para siyempre makatulong din para sa mga local community dito. Para sa hanap buhay nila siyempre, di ba? Ayan.
So, pack up na kami mga boss. Last look. Eh, mga tropa natin, mga tropang supot. <laughs> Ganda, ganda dito. Try nyong puntahan dito mga boss. Ah, isa sa thirteen Falls dito sa D R T, yung Talon Pari Falls mga boss. Ayan o. Yan. Tapos meron pa yan sa dulo. So yun o mga boss. Ah, uwian na. Sulit, sulit yung biyahe. Ayan, mga tropa natin. <laughs> Ganda, ganda pala talaga dito sa D R T mga boss. Kaya lang, isang, isang falls lang yung napuntahan natin. So yun na nga mga boss. Success ang ano natin. Punta dito. <laughs> Yun nga lang, ayan ang daan. Talagang grabe. Challenge talaga. Woo! Yung O B R natin. <laughs> Pinaglakad ko muna doon. <laughs> Kasi hindi kakayanin talaga yung ano doon. Yung may angkas doon sa paahon na yun. Masasabi ko is maganda, maganda. Tsaka yung falls niya, ilang ano, ilang layer mga boss. So meron doon. Tsaka ang gaganda nung ano, yung mga rock formation niya. Grabe. Nakaka, ano, nakakamangha kasi ang ganda ng rock formation nung ano, nung falls na to. May isa na naman tayong napuntahan mga boss na magandang lugar. Yun nga, yung isa sa magandang falls dito sa D R T.
So yun no mga boss. Ah, shout out lahat sa mga nakasama namin ng, sa rides na to. Yan, yung Tropang Supot Riders. <laughs> Yan, sila rin yung kasama nating rides nung dati, naglaguna, tsaka nagmarilaki tayo. So shout out sa inyong lahat mga parekoy, mga bossing. Paano, hanggang dito na lang, dito ko na po tatapusin ang ating uh, adventure travel vlog dito sa D R T, yung first ride natin nitong twenty twenty-one mga boss. Grabe, grabeng experience talaga. So paano mga boss? Ha? Kita kits next vlog. Ride safe always. Lagi kong sinasabi, uh, huwag magmamadali sa daan kasi may tamang da may tamang <laughs> lugar para dyan. Alright. So, okay, kita kits next vlog mga boss. Bye muna. So, alright. Dito na. End na natin. <laughs>